Hi guys, good afternoon. Ayan guys. Ayan guys, hello po. Ang saya-saya ko po kasi umulan. Sa wakas umulan na po. Malamig na ang pakiramdam. Ayan guys. <laughs> Napakainit, di ba? Mga sumunod, mga araw na lumipas, eh, napakainit guys. Ngayon, tingnan nyo, ang lakas ng ulan. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Ang problema, hindi mo na ako makalabas para makapag-igib. <laughs> Umuulan. Ayan guys, oh, ang dami kong igiban, hindi ako makapag-igib kasi umuulan. Ayan. Ayan guys, sa wakas, umulan na din. Ayan guys. Ayan, salamat Lord at pinaulan niyo. Ayan, napawi ang init. Ayan guys, oh, grabe ulan. <laughs> Ayan guys, ang saya-saya ko kasi umulan. Ayan. Kaso, ang palit naman po niyan, dati gabok, ngayon naman, putik. Ayan, maputik po ang daan. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan ang aking poso. Ayan. Ang aking poso guys. Kita niyo. Ayun. Ayan. Ayan ang tulong nila sa akin ng Team Ruel Lipat. Kaya marami pong salamat sa Team Ruel Lipat na nag-sponsor sa akin ng pambayad dyan sa poso. Ayan guys. Ayan, diba? Nilagyan ko pong bubong. Kaya lang yung bubong transparent. <laughs> Plastic lang po. Pero okay na kasi hindi naman nababasa. Baka kalawangin kasi yung poso. Ayan. Kaya okay lang po. Ayan. Marami pong salamat. Ayan. Naulit na ano ko kasi yung poso. Kaya naalala ko yung mga Team Ruel Lipat na nag-sponsor po sa akin. Hinatian nila po ako sa pambayad ng poso. Kaya, ayan. Salamat po sa buong Team Ruel Lipat. Sa pamumuno po ni Sir Ruel Lipat. Ayan. Marami pong salamat. <laughs> Ayan. Basta pag nakikita ko po yung poso, lagi ko naaalala sila. Ayan. <laughs> Hello po sa inyo. Kumusta po kayo? Naway okay lang po kayo lahat. Ayan. Ayan po, masaya-masaya po kami kasi umulan. Ikaw, Chubs, masaya ka ba na umulan? Ayan. Ang saya-saya ng mga bata, takbuhan dun sa... Nagtakbuhan po sila at nagpapaulan. Ayan, maingay ang mga bata. Hoy, huwag maingay! <laughs> Ayan guys, ang saya-saya namin kasi umulan. Oh, dyan na naman kayo! Teka lang guys.
Ayan. Ayan, ang saya-saya po namin kasi umulan na, hindi na po mainit. Ayan. Malamig ang panahon. Ayan. Thank you, Lord, sa ulan na binigay niyo po sa amin. Ayan, marami pong salamat. Ayan. Hello. <laughs> Kayo, masaya ba kayo? Umulan, baby? Masaya ba kayo? <laughs> Tinanong ang aso. OMG. Ayan. Ayan, guys. Salamat. Thank you po. Ayan, ang saya-saya ng mga bata. Naliligo po sila. Ayan. Marami pong salamat. God bless. Ayan, thank you po.